Hey, good morning mga idol. Yan. Oh, panibagong adventure sa ating pagbablog. Tiksay time. Kukuha tayo ng mga upang ulam, idol. Kahit makasampu sana. Sampung, sampung tilapia lang sana. Ito yung ating bengbeng. Ito yung lagi nating kasama sa ating paniniksay. Yan, oh. Sana mga idol, eh, kahit sampung man lang, pagbigyan lang tayo. Sampung piraso lang. Magbubulang lang tayo. Sana pala rin na idol. Sana nadali natin. Idol, idol. Nadali ay idol. Nadali Malit lang, maliit lang. Kaya baril mo idol. yan. idol oh. Tignan mo naman baril ah. Paano na piya yan yun? Pwede yung diyo, yan ay Huli ka na sana. Huli ka na. Yun ay doon. Huli. Malaki ay doon. Tama-tama lang sa pangsigang. Sa pangsigang at saka bulang lang. Ito yung dolo. Ito yung Tama tama lang sa pangbulang lang. <laughs> pangbulang lang na to mga idol. Oh. oh. Di man niya naman niya natin naman yung idol. So, Hindi naman niya. Hindi naman Native idol, native. Bye, idol. Ito yung gusto ko, yung maitim, yung native. Oh. Tilapia yan, idol. Oh. Yan, no? Maitim siya Oh. Ayos ba, idol? Ayos. Makabulos yung native na tilapia. Nakuha, idol. Oo, oo nakwa. Why Ayan, idol. Idol. Naka-idol na naman. Oh. Mga na tilapia, mga idol. Sarap sa bulang lang. Yan, oh. Bulang lang. Hey! Yay! Hey, yay! Yay, oh. Yay! Hey. Tilapia eh. Hey. Oh. Tilapia eh. Hey. Ganda ng suka tayo doon. May pangbulang lang na. Yahoo. muntik pang malaglag ay dulo oh. muntik pang malaglag ah, binaba ko na lang napunit oh, napunit napunit nalaglag sa pilapil Doble ay good. Huli. Huli ang talapia ay doon hmm. Ganda ng sukat ay doon sa pool na naman idol sa pool maliit lang hindi, hindi para pares ang sukat mga idol may maliit may malaki tsamba oh. Eh. sa pool sa pool ay dolo <laughs> sa pool Pulta na naman Ay do'no Iyon know. o Iyon know. o Sabol na naman. Mamink-mink, mamink-mink na tilapia. Oh. Mamink-mink na tilapia. Pulaan, oh. Yung tinatawag na pulaan. Mamink-mink, kahit ito, no? Yan mga idol, ano? Sampu lang ang aking hiniling. Onsi ang pinigay. Maraming salamat. Thank you for watching mga katropa. Follow for more.